Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Medyo matagal na rin hindi nakauwi itong si Felip ng S B nineteen sa Mindanao, sa Pagadian sa kanyang hometown. Ito nga ang pinakalatest ay nakauwi na siya para maging uh, performer o mag-entertain uh, ng mga beauty pageant sa Zamboanga del Sur, Miss Zamboanga del Sur.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.